Pagka nakikita yung Seb, huwag kayong magdididikit dyan, gagastos kayo.
Pare, nawawala akong utol.
Sabi ko, alagaan mo eh, di ba?
Sheesh! Di ba?
Kamusta? Kamusta? <laughs>
<laughs> Marunong, pare. You can't buy class. You can't buy class, pare. What's up, guys? Another watch! Another day! Dami nating fans, pare. Pakita mo sila lang. Yun! Ano nga, pare? Bakit maraming fans? Kasi gwapo ko ngayon eh. Pero may mas gwapo tayong pupuntahan, pare. Brother, pa? It's a long day. Pare, nawawala akong utol.
Parang na-pressure akong bumili ah.
Yan, di ba? Kasama yan, kasama yan. Siyempre, kinorner natin, hindi pwedeng di bibili ng relo. Hindi pwedeng walang done deal. You told me, pare, you're looking for a day date na forty millimeter, tama? Gusto mo makita yung pinakamaganda na o mamaya na yung pinakamaganda?
Planning trade to eh. Okay ka ba?
Ayan! Kita mo, pare, super classic G-Shock.
Game yan! Game ka ba? Para sa presidential?
<laughs> Pwede.
Uh,
Straight? Uy, wag naman straight. <laughs> Pinakamaganda muna. I think ito kasi yung pinakamaganda. This is the Ombre na black. For day date forty millimeter. Yes. forty millimeter yan, pare.
Pwede ko makakita?
twenty twenty. Oo naman. Yan. Pangdiinan yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ganda. <laughs> Bagay sa kanya na.
Pinauna eh.
For me, bag bagay eh.
Talaga ba?
You're just a bit tanner. But
Bagay.
Bias kayo eh.
Bagay. <laughs> You don't have any rose gold either daw.
Okay, ano bang dala mo, bro?
Ito, sige. Rose gold din naman lahat to. However, it's only the dial that's different. Ito. So these are all rose gold except dito, we have a yellow gold para lang makita mo. This is a honeycomb. Pero ito, rhodium.
thirty-six. Ayan yung rhodium.
thirty-six nga lang. Yes. Mas maliit ng konti doon sa ano. Mas maganda to, no?
Pre, no?
This is forty millimeter, this is thirty-six.
Ako, makikinig ako dito.
Hindi pare, kasi ito talaga, very rare. And sobrang, as in, grail yan pare, grail. Grail of day date yan ngayon. The modern day date, this is the one that's most sought after sa modern day date.
Kano balak ibenta to, bro?
We're selling it for three point six. Kaso nakita namin pare, ang dami namin pamilya nakipag-picture sa'yo kanina. Siyempre, kailangan ano yun eh. Ilan ba yung nagpa-picture? Isang libo kada picture dito.
One fifty ka tao.
one fifty o one hundred fifty thousand. <laughs> Benta mo ba tong G-Shock mo, pare?
Hindi, bro. Ano yan? Parang ano yan?
Kunin yan.
Kunin yan.
Akin na lang. Hindi nga binenta, hiningi.
Pass, pass, pass.
Pass, pare. Ano ka ba? Nambubura ako si paring G, nakita nyo? Pero hindi nga, bagay sa'yo.
Bagay siya, pero parang hindi mo alam kung saan mo susuotin din eh, di ba?
Saan mo susuotin? Best price, three point six. Gawin na lang natin. Parang hirap, ang hirap kasi taasan nito si Joshua eh. three point four fifty. one fifty K na yung binawas ko.
three million lang ba?
<coughs>
Tubig. Tubig, tubig. Best, best, best.
Ang nipis na eh. We usually give one hundred K discount. I gave one hundred fifty. I'll give another fifty. Nasa three point four. Nasa three point four na ako ngayon. Hindi ka makakakuha ng ganyan. Kahit saan.
Ng three million, hindi talaga, bro.
Hindi.
First time.
Kahit yung unit na ganyan, pare, sobrang hirap niyan.
Para ayokong naglabas ng ganong kalaking pera.
Huwag mo ilabas. Deposit mo. <laughs> Para hindi pa rin three million. Lugi na kami nun. Lugi.
three point three.
Ah, yun na yung border ko eh.
Mm-hmm. Bigay mo na sa akin. Bigay mo na sa akin. Binigay ko yung deal sa'yo ng last time. three point three.
Ayan na, patay. three fifty. three fifty.
three point three. three point three. Let's go. Let's go, bro.
This, this day is a very different day. Pare, andito ka. You honor that with your, you know, presence dito sa munting, ano, munting salo-salo ni Pareng G, di ba? Andito pa si Ma'am M.
So, three point three pa ka na. Grabe man. Thank you, pare. Thank you, pareng Hayb. The best, pareng Hayb.
Sige. Done. <laughs> Done deal, pare. Done deal.
Pare, thank you, thank you, brother.
Thank you, thank you. Grabe.
Alright.
three point three million for that. That's a grail watch. You would wish to get one for three point three ulit para makatubo. Pero hindi. Hindi naman as long as hindi tayo lugi. Okay na yun.
Next time, pabor naman sa'yo yung deal. Next. Thank you, brother.
Brother, maraming salamat ha.
Salamat. Thank you, thank you, thank you.
Grabe. Ito hindi tayo. Done deal, guys! Done deal!
Gastos na naman. Pagka nakikita yung save, huwag kayong magdididikit dyan. Gagastos kayo.
Joshua Garcia is here dito sa lounge natin, dito sa Shoppesville. He just came by kanina lang, ngayon lang actually. Pick upin na niya yung watch na kinuha na niya. We'll just resize it to his size and then tahan natin. Dito na tayo. Kamusta, brother?
Okay naman.
Goods na? Check mo na ba?
Yes, sir.
Bro, sukatin mo na. Yung bago mong baby.
Sabi ko, alagaan mo eh, di ba?
Siyempre, nalagaan yan. Sheesh! O, di ba?
Kamusta?
O, kumusta?
Ay, pare Joshua.
<laughs> Pare!
Pare, ah, Joshua nga pala.
<laughs>
Kamusta? <laughs> Kamusta? Ito na yung box.
Yes, this is the box, the links, may tag.
Ano pinagkaiba niya sa ibang box na
Mas malaki lang siya. This is the large box, yeah.
usually yung ano, nas, yung mga Pepsi naka, naka M, medium lang yun.
Yes, naka-M, so medium lang. So here, twenty twenty-four, eleven pa, November lang. You can just cross-check if tugma ba.
Checking.
Marunong, pare, nakita mo. Eh, yeah, you can't buy class.
Dati ikaw.
You can't buy class, pare. Alam mo, alam niya. Oh, ano, checked out?
Yes, sir.
Tama-tama yung serial.
Yes, sir. Alright, thank you, pare.
Thank you, brother.
Thank you. Salamat sa magandang deal.
I hope you're happy. Siyempre, hindi tayo, hindi ka mawawalan.
Masaya.
Wait lang, bro. Siyempre, ang mahiwaga natin na done deal, bro.
Ito pala.
Boom! Ayun, no? Done deal, pare.
Done deal.
Done deal. Thank you so much, brother. Maraming salamat. Oh!
Tangina.
Mas kampanya. <laughs> Done deal, brother. Pakikiligin ko yung box.
Kaila ako sa pantry.
Ano yan? Pakikiligin yung box.
Ah, kaya niyo ba yung ginawa? Kaya niyo? Hindi, gusto ko makita live kung paano mag-outro si Hayb.
Oh, ikaw mag-outro. Ikaw mag-outro. Wala nang outro-outro lagi. Done deal agad, guys. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng supporters. Nakita nyo naman, di ba? Di kami basta-basta.
Done deal.